Puntahan natin yung ating ano. Puntahan natin yung ating ginawang ano, kubol. Okay, kasama ko nga pala si Arnel, yung aking anak. Yan. At nadala-dala niya yung pamain. Ayan. Ay, ang dami nila oh. Ang dami nila mga kaibigan. Ang dami nila oh. Okay, try, try nga natin. Tukan natin ang isa. Ayun, tinamaan oh. Nakadali tayo sa, nakachamba tayo. Nakachamba tayo mga kaibigan. Sunod ko na lang ha. Tara. Yan, okay mga kaipanta. Pagkarating-rating pa lang natin, pumutok tayo na isa. Huli ang isa. Nasaan na yung baril? Oh. Pipis natin dito. Yan, okay mga kaipanta. Uh, lalagay natin yung pamain. Yan, okay mga kaipanta. Na one time siya. Oh, meron tayo isang huli. Yan, okay mga kaipanta. Welcome back sa aking YouTube channel. Yan, okay mga kaipanta. Kanina, pagkadating-dating natin kanina, ay uh, nakaisa na tayo. Okay.
Yan, okay mga kainfanta. Yan. Kanina, pagkarating-rating namin kanina, ay marami sila dito. Yan, bali ito'y ma hindi ganong kalaliman yung tubig. Yan, okay, nandun yung ating mga pamain. Lima, lima yung pamain natin buhay. Bali kanina, nung pumutok tayo, walang silencer. Kaya bulabog lahat sila, takbuhan. Hanggang ngayon, wala pang bumabalik. Tapos, meron dumating kanina, uh, naninima ng panghipon. Yung ano, yung uh, gagawin pamain. Kaya hanggang ngayon, mag-aantay-antay pa rin tayo na mayroon bumaba. Sana mayroon pang bumaba. Nakakaisa pa lang tayo kanina. Long range target kanina yung ating ginawa. Nagbaka sakali, buti na lang may tinamaan. Okay, maganda, maganda area dito. Okay. At ito nga pala yung ating escopeta. Nilagyan natin ng uh, improvised na sunshade para yung mga damo-damo hindi humarang. Okay. Lima yung ating pamain, ano? Nandun yung ating mga pamain. Ayan, okay. Nandun yung ating mga pamain. Hindi nyo nakikita. Ayan, okay. Yan, okay mga kaipanta. Standby muna tayo. Magkantay tayo ng ano, ng uh, baba. At saka nga pala mga infanta, yung ating ginamit na pellet ay uh, expandable pellet ang ating ginamit, ano. Nung makahuli tayo ng isa, expandable pellet ang uh, ano. Mamaya titignan natin kung tumagos yung bala. Okay. Uh, okay mga kaipanta, expandable pellet ang ating gamit. Tagos.
Lakas.
Yan, okay, uh, mga kaipanta, tayo ay magkakarga ng uh, hangin, ano. Pangalawang charge natin to mga kaipanta. Pangalawang charge, at ang karga ng ating airgun na natitira ay uh, six hundred. Ayan, six hundred P S I. Uh, bumaba na siya ng six hundred P S I dahil uh, meron tayong napagpraktisan doon, yung tagak. Okay, bali ito yung ating huli. Tayo nakaisa kanina magang-maga. Hanggang ngayon wala pang bumababa. Ngayon magkakarga tayo ng uh, kung ano, ng uh, hangin. Balik natin sa one thousand P S I. Okay.
Sa ganitong uh, position natin mga kainfanta, hindi tayo makakapag uh, dala ng hand pump. Ang kailangan talaga natin dito ay yung ano, uh, extra air tank. Ito ang ating kailangan mga kainfanta dahil dito ay may tubig. Tayo makakapag uh, hand pump dito dahil meron tubig. Kaya ito ang ating uh, importanteng uh, dala-dala sa hunting operation. Yung ating hand pump ay hindi na natin dinala dahil nga meron na tayong extra air tank. Bali ang karga nito ay nasa one thousand eight hundred P S I. Okay. Pangalawang charge natin to ngayon. Pangalawang charge. Okay, one thousand. Yan, okay mga kainfanta, nakapag-charge na tayo. Balik tayo sa position natin. Yan, okay mga kainfanta. Uh, pangatlong charge natin. Ang natitira dito ay uh, five hundred P S I. Tapos kanina yata ay parang six hundred o five hundred P S I. Bali pangatlong charge natin ito. Pinagpraktisan natin yung mga tagak na malalaki. Dahil uh, panay ang atungal nung pamain natin, natatakot dun sa mga tagak ng lalaki. Meron dito tayong thirty-six pellet. Hindi natin alam kung ilan na yung nabawas. Mamaya bibilangin natin. Tara, charge mo tayo. Yan, okay. Ayan. Yan, one thousand P S I mga kainfanta. Kita. Yan, okay na. Basta one thousand P S I. Sa one thousand P S I, nakatatlong charge na tayo. Bago tayo mag-charge, meron siyang tirang five hundred o kaya six hundred. Kailangan mapanatili lang natin na one thousand. Tapos karga ulit tayo pag bababa dun. Okay? At saka nga pala mga kainfanta, bali yung ating huli, tumagos yung bala. Ang balang ginagamit natin ay yung ano, yung uh, expandable pellet. Ngayon, nakita ko doon sa katawan ng ating huli, tagos siya. Pumasok dito, lumabas sa kabila. Kaya hindi natin makikita yung bala kung nag-expand nga ba talaga. Ang layo ng posisyon natin kanina, pero tumagos pa rin sa kanya. Okay. Standby pa rin tayo, standby. At tapos mamaya, sa one thousand eight hundred, titingnan natin mamaya kung ilan yung matitirang uh, P S I, ano? Okay. Malaking bagay ito. Dahil hindi na natin kailangan ng hand pump sa ganitong sitwasyon. Dahil kita nyo naman, no, ang tubig. Hmm. Tapos mag-hand pump kayo dito, wala. Hindi kayo makakapag hand pump. Kaya napakalaking bagay nito.
Yan, okay mga kaimpanta. Ang oras natin ay alas onse. Magtatanghali na. At kukunin na natin yung ating mga pamain. Tayo uwi na. Tayo nakaisa lang. Hindi na sila nagsibalik. Simula nung umaga. Okay. Tapos yung bala natin na natira, two thirty-six, seventeen. seventeen na na expandable pellet ang ating naubos. At yung ating uh, extra air tank, ay hindi natin alam kung ilan yung natira. Pero maraming panlaman yun. Sigurado ako maraming panlaman. Dahil hindi naman tayo gaano nakaputok ng marami. Dahil nga sa hindi na sila nagsibalik. Yan, nakaubos lang tayo ng maraming pellet dahil nga sa ano, mga tagak. Ayan, nag nag-aatungal yung ating pamain, natatakot. Ay, gustong babagin yata ng mga tagak yung ating pamain. Kaya yun ang aking uh, pinagpraktisan hanggat walang bumababa. Yan, okay, tara. At kunin na natin isa-isa. Lagyan na natin dito, tayo makauwi na. Unahin natin to. Makati ha eh.
Hmm. May napasok sa shirt.
Ha?
May napasok. Ako tatakay pa at makate.
Oh. Ah. Hmm.
Ayun yung maliit.
Hmm?
Sabihin pa yung maliit ah.
Ay, lalim pala ito.
Ba yung balahibo ng ano ito?
Ha?
Tagak.
Ayun oh, sayang. Wala na, tayo pauwi na eh. Wala na. Uwi na tayo.
Hindi naman yata bababain.
Bababa yan. Punta ka dun. Balik ka dun, balik ka. Balik ka dun, sige na. Ayun, ayun. Ayun, madami nila.
Wala na.
Tara, balik, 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 balik. Punta ka dun, punta ka dun, balik. Punta ka dun, punta ka dun.